Sakit kay kung dughan ba, nawala ka. Wala ka dito.
Sakit kay dughan?
Oo eh.
I-prank natin ang ating batchmate sa high school, batch 2005. Ang prank na ito ay hindi ko plano. May nag-utos lang sa akin. Si alias Batang Negros, si Robert Lumakaw. So, basahin natin yung mga chat niya sa akin. Ha. Si Batang Negros. Ingon sabi niya, "Mate, mate, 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 mate." Sabi niya, "Mate, i-prank nato Jinian ba?" So, wala kaming conversation nito. Tagalogin natin para okay ba? Okay. So, nung Sunday to, no? Sunday, alas 10 ng umaga. So, wala kaming conversation ni Robert Lumakaw to. Si Robert yung gwapuhon, gwapuhon. Ingon siya, sabi niya, i-prank natin si Jinian ba? Nag-like lang ko. Medyo busy ba? Tapos, nag-reply ako na, "Unsang klaseng prank?" Unsang klaseng prank, mate? Sabi niya. "Ikaw plan na." So, <laughs> ako yung inutusan na mag-prank. Ako pa yung magplano. Ang lupit. <laughs> Wala ko ibang naisip kundi sabi ko, mag-live. Mag-live ako kasi hindi ako binigyan ng GCash. Kasi nakaraan nagpalaro si Jinian Salo. So, nanalo ako dalawang beses lang. So, maliit lang yung GCash na napanalunan ko. Tapos sabi ni Robert, "Ikaw plan kung unsa, mo support lang ko. Laro, ikaw. Kung ano daw plano ko, mo support lang daw siya." Kita mo, ikaw nagutos sa akin na mag-prank, tapos susuportahan mo na lang ako ngayon. <laughs> <clears throat> Tapos ito na nga, wala ko ibang maisip talaga. So, dahil maingay sa group chat namin, lagi kami nagchat-chat doon ng mga kalokohan. So, one time, nagplan si Jinian na mag-get together kami sa January 2, 2023. May mga sponsor na. So, libre lahat ng pagkain, foods, pati yung transportation libre. Ang dadalhin mo na lang doon ay yung katawan mo na lang. <laughs> Siyempre, at saka extra money kung mayroon kang gustong bilhin para sa sarili mo. So, wala ka nang dahilan para hindi ka sumama. So, ngayon, ang trip ako. Sabi ko, "Lista mo ako dyan." Yan. Lista mo ako dyan. So, nilista agad ako ni Jinian. Siyempre, akala nila, nagbibiro lang ako. Basta pag sabing lista, lista agad. So, naisip ko rin si Archie, pagtripan, si Archie Pabuaya. <laughs> Sabi ko, ilista mo naman dyan si Archie. So, nilista ni Jenny Ann si Archie. Ngayon, nag-reply si Archie, sabi niya, wag mo ko ilista dyan dahil di ako siguradong makauwi. Kumonsulta ka muna sa akin bago mo ko ilista kung papayag ba ako o hindi. Seryoso. <laughs> So, yun na nga, binura nga ni Jenny Ann yung ano ni Archie, yung pangalan. So, nung binura niya yung pangalan ni Archie, pati akin kasama. So, doon ako nakuha ng time or nag-isip kung paano siya i-prank. So, dahil binura niya pangalan ko, ito na, kunwari, nagtatampo na ako. So, ayan na nga. So, nag-start na akong magtampo. Sabi ko, oh, ba't nawala pangalan ko dyan? Ba't mo binura? Ayaw mo ata sa akin eh. Tapos nag-emote ako, sabi ko, wala, binura mo pangalan ko. Wala ka talagang balak na isama ako. So, nagpaliwanag ngayon si Jinian, sabi niya, ay, pasensya na, di ko nakita na nabura ko, yung cellphone ko ata nagbura, gumanon siya. Sabi ko, wala, kalukuhan yung cellphone nagbura, binura mo talaga, sinadya mo, pambira. Wala. Mahina talaga ako sa'yo, mahina. Sabi ko, pag hindi mo ibalik yan within 2 minutes, bahala ka. Gumanon ako sa group chat namin. Basta may mga chat na ganun, emote-emote na hindi ko na mariread back dahil sobrang dami ng chat. Nakaraang araw pa yun eh. <laughs> Tapos yung huling message ko talaga sa kanya, Monday. Chan, makapiright ako, Chan, huwag kang mag-ingay. Tapos yung huling message ko talaga nung Sunday na yon, nung time na yon, sabi ko, pag hindi bumalik yung pangalan ko sa listahan ng mga uuwi, bibigyan kita ng 2 oras. Kasi 2 oras binigay ko sa kanya kasi nga may work siya. So yung 2 hours na yon hanggang gabi yun. So 5 or 6 p.m. out na niya sa work yun. So malamang mabasa niya na yon. So ayan, pagdating ng gabi, ang ginawa ko, hindi na ako nag-chat. Hindi na ako nag-chat sa kanila, hindi na ako nagpaparamdam sa GC. Ang ginagawa ko, pag sumisilip ako, kasi auto-update naman yan pag may internet wifi. Pag sumisilip ako, ino-off ko yung wifi. Nagre-read back ako, naka-off yung wifi. So, hindi nila nakikita na nagsisin mode ako. 24 hours, 2 days, hindi ako nagparamdam hanggang ngayon.
Tapos, ito na, chinat ko si Robert nung Monday na nga. 'Di ba, Sunday ko kami nag-usap, nagtatampo-tampo. Nung Monday, sabi ko, malapit na ma-prank, mag-leave ko, ikaw lang nakahibaw ha, read back na lang. So, sabi ko, malapit ko na ma-prank si Jenny Ann. Ikaw na bahala. Mag-read back ka na lang. Kasi nga, 'di ba, nagtampo ako dahil tinanggal yung pangalan ko. Diba? So, doon pa lang, nakapag-isip na ako kung anong ipaprank ko sa kanya. So, ang ginawa ko, kunwari na nagtampo ako, nagalit ako sa kanya, o ano, dahil tinanggal niya yung pangalan ko. Tapos, yan na. Kahapon, anong araw ba ngayon? Kalimutan ko. Miyerkules. Oh, pagdating ng Martes, 2 days, may nag-miss call sa akin kahapon. Kahapon o kaninang umaga? Basta may nag-miss call sa akin umaga. Hindi ko nasagot. Siyempre, tulog pa ako eh. <laughs> Tapos, may nag-message sa akin sa text. Toto Al, parang si Archie Pabuaya yata yun. Basahin natin. Bises, basta si Archie Pabuaya yun sigurado. Ingon siya nga, "Nan, mag-chat ka na sa group chat natin kay si Jenny Ann ga guol na to ba, gakalibanga ra ba to, galain ng tiyan, basig nabuyagan to nimo." <laughs> Tapos kanina, yung ibig sabihin ng kalibanga, parang nagsakit ang tiyan ba, nag-iba, nagtatae, yun, baka daw na nabati ko daw. Tapos 5 a.m. the morning kanina, hindi ko namalayan, meron palang message sa akin. Si Jenny Ann. Nanghingi siya ng sorry sa atin. <laughs> Sabi niya, "Sorry na, ay na naku, wag ka na sa akin magalit. Akala ko kasi nagbibiro ka lang na uuwi o aatin sa get together natin, kaya binura ko yung pangalan mo. Akala ko kasi nagbibiro ka lang nasasama ka." Hindi niya alam na nagbibiro lang naman talaga ako. <laughs> Tapos dito na nga, siguro nag-communicate siya ni Archie na ganito ganyan, di ko lang alam, basta naramdaman ko kasi nag-chat din siya ni Robert na tungkol sa akin ba. <laughs> Siyempre, ikaw ba naman mula nung Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, pangatlong araw na ngayon hindi ako nagchat-chat sa GC. <laughs> Samantalang araw-araw ako nagchat-chat dyan. So ito na nga kaninang umaga dahil naramdaman ko na mapaprank na natin siya. So, sabi ko kay Robert, nagchat ako kaninang umaga, hapit na madayon ang prank, malapit na matuloy yung prank.
So doon ko nalaman, nag-reply si Robert na maujod, nitawag siya na ako. Oh, tumawag daw si Jinian ni Robert. Ay, yari ka ngayon, Jinian ka. So ngayon, alas 6 pa lang, mamaya mga 7 or 8, magli-live tayo sa GC. Para talagang sulit na sulit yung pagtatampo natin. <laughs> Tapos basahin natin yung mga chat nila pag nag-live. Paano natin basahin? Eh, nag-live na ako. <laughs> Ayan na, so ibig sabihin, apektado na ngayon si Jinian dahil siyempre pati siguro sa group chat na hindi na ako nagchat-chat, pati marami siguro, lahat sila ipaprank natin. Ang hindi nakaalam, lahat sila ang nakakaalam nito si Robert Lumakaw lang, si Batang Negros lang kasi siya yung pakana nito eh. <laughs> Tagaan ko magtrabaho, Bert ba? Tagaan ko ni magtrabaho. Wala ko'y premyo ani kay ikaw na po ako'y prank. So, titingnan natin kung sino yung mga online. Pag nakita natin si Jinian online, magli-live tayo sa GC. Ayan na. <laughs> 8:57 PM na. June 22, 2022. Ipaprank na natin sila ngayon. Ayan, si Batang Negros. So, tingnan natin, oh. Guys, sorry guys. Ipaprank natin si Jinian. <laughs> Dito tayo una mag-live sa ano, sa ano. Ayan na. Magchat-chat tayo ng permission to leave. Tingnan natin kung online ba sila ngayon. Tingnan natin. Tingnan natin kung sino online. Check natin dito ha. Check natin dito, check natin. Siyempre kailangan online si Jinian. <laughs> Out sa ko mga langga kaya sikasuhon ako ang kagalingon. Ayan, start video call. Ayan, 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 ayan. Nagano, mag-live tayo, mag-live, mag-live. Ayan, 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 ayan. Ka-record na to? Kinakabahan ako. <laughs> Okay, leave the group. Ayan o. May chat siya sa akin. Luting, good evening. This video na ako, tinuod niya. Sorry kay ending, please balik na sa GC. Ayun, nagkasuko na ako, please. <laughs> Ayaw daw kasuko. Patay tayo dyan. Yari tayo, pagalitan tayo nito. Ayan na, tingnan natin, tingnan natin. Sa kabila, kabila. Kanigot si Batang Negros, ito ang dahilan. Ayan guys ha. Oh, naka-record yan guys. Nag-live na ako sa kabila. Tapos dito naman sa kabila, mag-live tayo. Tapos antayin natin yung ano, yung mga PM nila o ano. Ano, PM. <laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan, tayo diba, 2005. Pagtripan natin sila. <laughs> Ah, dino, dino, dino. Ano reply? Ano, ano, ano. Ayan, di may mag-reply. No, di may reply. Tingnan natin kung may mag-reply. Ala, ala, ala. Kinabahan ako, kinabahan ako. Ala, ala. <laughs> Asa mga ting tinuod na, ano, gala. Sorry guys, yung time na nag-glog-glog na to niyo. <laughs> Tawag, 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 sige. Si Robert lumakaw, ang dahilan dyan. Ala. <laughs> Ala, tayo siguro. Ang tanong dyan, baka pabayaan na tayo. Wow. Baka walang mag-PM sa atin, ala. Patay ta din na. Kinakabahan talaga ako, ah. <laughs> Why may nag-leave pala ina. Ay, <laughs> ba't pa natin doon si Sheila and Diamante? <laughs> Kakampi ba kita? Tingnan, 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 tingnan. Reply. Oh, di naman kita kaaway. <laughs> Kawain mo ako. Nasya ka, kung nilib ka. <laughs> Pangutana rin ito sa GC. Sorry kayo, ano, Michila and Diamantia, shout out ni mo diha. Kay naka-video ta ron. Tayo ka na ko, Bert. Kasi ma-prank kantrong ta na, Bert. Gandrong pa, ang bagal internet ko, bad trip. <laughs> Wala pa internet ko. <laughs>
Maayong gabii eh. Naunsa man ka, Ting?
Ano yung mga tangtang ngan?
Sorry na oy.
Ha?
Ha?
Ano yung mga magitangtang ngan?
Di abi na ko yaga-yaga to.
Mura di kog nawag yaga-yaga di ay.
Dili oy.
Nya.
Di abi na ko di to tinuod.
Sakit ra ba kayo kay mo tangtang pangan ay.
Oy, gibalik na nako. Sorry na gani.
Ingon ka nga cellphone ang may sala.
Ako ato siyang nakaano na gibutang sa akong notes niya na wala man imong pangalan dito. So ako na pud dapat i-edit.
Nya.
Sorry gani.
Maorday na.
Hala oy, ay laina nga kanang natangtang lang.
Goal ka? Nag-goal ka?
Sorry gani.
Nag-goal Nag-goal ba ka?
Sorry oy.
Nag-goal ka? Nag-goal?
Sakit kay kung dughan ba nawala ka. Sakit kay kung dughan ba nawala ka. Wala ka dito.
Sakit kay dughan?
Oo eh.
It's a prank! <laughs>
Ay, bigaon man siya eh.
Si Robert ang
Ay, video.
Si Robert na may Si Robert na may hinungdan ano eh.
Ay, bawal. Ano man?
<laughs> Ingon siya <laughs> Ingon si Robert nga paminaw sa i-prank kuno tika.
Ay, di pang atod man ni sila. Bahala mo oy.
Unya, wa ko kahibaw unsay i-prank nako nimo. Check. Karon, ingko unsa ka nako pag-prank ni si Jenny Ann, buangon si Robert, ingon siya ikay bahala. <laughs> Basta i-prank kuno tika.
Ano siya di ay?
<laughs>
Pantay ni siya ha? Pantay gini ha?
Eh karon, di ba naglista-lista? Kung saan man ako pag-prank ni, i-timing natangtang nimo kong pangan. Ingko kani diri na ko ni siya i-prank-prank. <laughs>
Mao di ay.
Anya, unsay paminaw nimo nga na-prank ka?
Sakit eh. Sakit eh.
Nga sakit eh. <laughs> Hasta yung sa GC na prank po sila si Robert siya may nakibaw na eh. <laughs> Nya, suko ka? Ikaw na pa yung prank?
Wala oy.
Ha?
Ako na po mumuli.
Nya, naulian na ka? Ha? Wa na, mahilak na ni siya.
Oo.
Naman.
Naulian na. Nawa.
Ha? Wa na gasakit imong tiyan?
Ha?
Wala na, naulian ako.
Nalian na ka? Basi ako'y, ingon ra ba to siya, tawag ra ba nako si Archie niya, wala ko nasabat ba niya.
Mm.
Nag-text siya nako nga, basig nabuyagan ko no tika kay galain ko ni muntian.
Di ka kalibang ko ganina buntag.
Ano naman? Unsa man ka? Panuhot?
Ambot lang.
Ha?
Ambot, tungod, ingon na sila, basig gibarang daw ko nimo.
<laughs> Kabuangay. Karon ko hingkuan kay ugma wala mi time kay magto mi ugma sa kuan sa Bulacan katong nasunog ba na pamilya na nahurot sa palita ka to. Sa mag-ina og kanang kuan mag nani tatay.
Ah, la. Magunsa mo dito, maadto mo dito.
Oo, kay kaliwat man to sa asawa to, karbakil man to.
So, ibalik ta ka sa GC ha, i-add ta ka.
Unya na prank man ka.
Na bahala mo, wag yun mo na ako'y kuan ba? Bahala mo.
Basta naulian na ka. Ah.
Naulian na, pero gakutoy gyapon kong tiyan.
Kote. Kasi wa guro ka hingkaon guro gagulguol guro ka apektado guro ka sa prank nako.
Mao lagi.
Naapektuhan dai ka, sorry kayo ha.
Wa ko katug.
Sorry kayo ha.
Binuang gyud ka inting oy, grabe gyud nimong pagkabuangon.
Ah, wa ko yung si Robert nagsugo na ko ana, wa kay ko'y kalibutan. Insya ikay na bahala og plano niya. Wa man to sa plano to niya. Yung kalit ra man tong sulod, ko aka na maprank na nato si Jinian kay natangtang niya akong pangan.
Ah, mao di ay.
Nya duha ka adlaw ako chat-chat ba nya sakto busy pud ko kayo diri sa kuan trabaho. Ko ah, sakto jud ni kayo gulguol jud ni sila ron kay wala ko chat-chat.
Kalain na jud yung tiyan nato, pito gabi eh.
Nung kay tug. Sa hinahuna nimo?
Galain gani gakalibang ko.
Nya sa may ginahuna nimo nung kalibang pasignag nga ikaw lain guro.
Di ko katug kay tungod sa GC nga nawa ka.
Na, kuno
Labi pa gyud ron, pati nang guula sa akong dughan.
kay paglib na ko.
Oo.
Da. Pagka na kuan niya, guol ka niya katawa-katawa ra maligi ka screenshot ni Robby tong video call niya ron. Kapiyam-hiyam ra.
Lain man to mag-istorya. Lain man to mag-istoryahan, binastos naman to dito.
<laughs>
Pagilok man to.
Pagilok. Karon kay na prank ka, naka-video ra bata. <laughs>
Ala! I-send na nimo sa group chat. Ah, bahala ka, i-send mo ron. Kay labot.
Sadya kayo ni ba? Di, para mahibaw nila mga prank ra di ito.
Gani, i-send dito. Sa pasaway ug sa buutan kay duha ni ato ang group chat.
Nya okay na ka? Basig mo bawas kag prank.
Okay na ko. Thank you. Ah, dili, di ko kamawa na.
Ha? Di ka kumana?
Di ko kamawa na. Di.
Sakto na to si Robert. I-prank ikaw na pa i-prank na po si Robert.
Ay, plano. <laughs> Ah, sige, sige.
<laughs>
Unsa naman po atong plano? Mulib ko?
Nabalik ko. Ino ni mo. Ikaw na pa yung mulib kay ninglib na ko. <laughs>
Oo.
I-prank na to sila tanan.
Oo, leave na po ako na ba?
No. <laughs> Baka nga naman. O sige na, kay ko pa nang i-edit ha. Sorry kayo sa prank kay si Robert hinungdan na wala ra ba nako. So, ipabasa na ko na yung mga screenshot o video nga si Robert una nag-chat na ko tapos mo na ako rin bahala yung himog paagi ba. Nya, okay na ka? Sorry kayo ha. Sige ko.
Okay na ko.
Sige ko.
Eh, nag-message ko ito, mulib ko guys. See you na lang sa reunion.
<laughs> Ano kay ano nga pagtuon sa to na kong usang nang lood kay mulibs ako. <laughs> Ay ko matay basig wa ko'y sinugatan ani pag uli ba di ata ni kasugat.
Na, nito ko sila na unsa man mo di ay dira. Oy, nganong
<laughs> Kinsa may online ron diha? Hasta si Archie ma-prank ko na to. <laughs> Wa nga jud noon. Ang gahapon ra ko sig plano kung saan niya tawag na ba para maistorya ti ka. Kay chat-chat lang maot kay paminahon, di maganda ang record. Kaya makita na ko imong naong ba. <laughs> Pahilak.
Na nag-PM na si Robert nako.
<laughs> Pahilakon ta gani tiga galing kay
Nano man na Jin man.
<laughs> Bahala na ka dra kung saan mo na sa pag-prank. Nya, okay na? Ha?
Okay na, okay na.
Okay. Pasensya na ha. Okay na, basig mawad-an tag sinugatan di ta kahangop-hangop ni sa December ba.
Naa lagi.
<laughs> Ah, lagi. Okay.
Okay na.
Bye-bye. Na-prank ko siya.
Bye-bye. Good night.
Peace. Say good night. <laughs>
<laughs> Say good night. Sakit ba kong dughan.
Okay, sige. Ayan guys, naulian na si ano, Jenny Anna, naulian na siya.
Sige.
Na-explain naman tugtudo asa nagsugod na dahil naong murag nalipay na siya pero katong kakalibanga siya. Pasangin lang nga gibarang ko na ako buhanga oy. <laughs>
Uy, bitaw, wala ay kong tiyan. Kalima ko ga balik-balik.
Hindi basig dili di ka pwede maguol. Mo na likayan nimo nang maguol ka. Mo na usa nga rason nga galain nimo tiyan kanang guol-guol ba. Nya, kailangan masabtan na nimo. Dili na ka magulgol kay maglain day imong tiyan. Nari kay sakit nga sa puso daan. No? Kabasa na kag mga chat. Unsa maghilak ko naman lagi ka. Ha? Ha?
Sige lang pangutana nganong <laughs> mupahawa daw ko.
<laughs> Kinsa mo tanan nimo ron nimo diha ron?
Daghan sila.
Daghan kayo?
Manglib na lang daw pud sila.
<laughs>
I-upload na nimo video ba?
Ingon ni Charon Charon, buang may kay ni si Inting kami nung bungkag akong grupo. <laughs> O sige na, ikaw mo nang edit ha. Ayan.
Oh, i-send na lang.
It's a prank guys. Tabunin mo kamera dyan. 1, 2, 3. Tabunin mo kamera.